Nandirito tayo sa M. Roxas, Davao City, mga kababayan, at dito tayo ngayon sa night market na medyo ginabi lang ang pagdating natin dito at napansin natin yung mga nagtitinda rito ay nagliligpit na. So nagliligpitan na po sila dito, guys. Yan o. So, ganito ang sitwasyon dito sa Davao Night Market. Ayan. So mga vendors po lahat itong nakikita natin dito, guys. At yun nga, no, kapansin-pansin na wala nga ako nakitang kawad ng kuryente na sabit-sabit o yung mga kawad ng telepono o internet o ano pa man.
Yes po. Idea po.
Yun. Sir, kilala niyo ba si Diwata?
Kilala, story na.
Si Kamukha ni Torre.
Lusot mo na. Oh, ito kamukha ni Torre, si Diwata.
Sir, ano masasabi natin doon si pagka-aresto ni Torre kay PRRD?
Dili tama na yung pag-aresto kay walay warrant of arrest, cellphone.
Oh, so hindi kayo pabor doon sa ginawa nila, sir?
Dili ako ginag-pabor doon.
Oh,
Dapat may warrant of arrest kung basahan siya.
Eh sir, malapit na birthday ni PRRD, ano bang magkakaroon ba ng celebration dito? O inaasahan ba natin na darating siya?
Inasahan natin darating siya.
Lahat ba ng taga Davao, sir, yun ang Yun ang inaasahan na darating siya sa birthday?
Oh, lahat taga Davao.
Okay. Salamat po. Malapit na po ang birthday ni PRRD. So, inaasahan po ba natin na darating siya dito sa birthday niya? So, ano ang wish natin na sana makabalik si PRRD dito?
So, expected natin na this coming 28 ay darating si PRRD, no, sa kanyang birthday.
Aga-aga din po.
Hangga't maaari mapaaga. Yun ba yung hinaing lahat ng mga Dabawenyo?
Kasi yes po, kasi siya talaga yung ano, tatay namin dito. Mabait sobra.
Mabait sobra.
Love yan, love yan.
Sige po, panawagan kayo na ano para makarating po sa kaalaman ng lahat.
Panawagan na, ay!
Oh.
Miss you, Tatay Digong!
Tatay.
Tawag! Salamat, sir.
Dito si sir, sigurado. Sir, anong masasabi mo sa pagkakaaresto kay PRRD at yung uri na pag ano sa kanya, pag-aresto sa kanya, ay tama lang ba pag-aresto o hindi?
O, tama na yan, sir.
Inaresto siya ni ano ni Torre. Okay lang ba 'yon?
Okay na yan.
O pabor ka na makulong si Duterte sa taas sa Netherlands?
Okay na.
Okay sa kayo? Okay.
Sa akin.
Ma'am, birthday po na dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Ano pong masasabi nyo?
Ano masasabi?
Pabor po ba kayo na maibalik siya dito?
Oh, sige, pabor, pabor na.
Pabor na pabor. Okay. So, happy birthday na lang po sa kanya.
Happy birthday na lang. Sana makabalik siya. Sana makabalik na siya.
Sige po. Grabe tao. Pinagkaguluhan si Diwata, guys, at napagkamalang si General Torre.
Vendors Party List, ang party list ng maninindang Pilipino. Sa lahat ng vendors o maninindang Pilipino, may boses na tayo sa Kongreso. Tandaan, Vendors Party List! Vendors Party List!
Grabe!
Ang kasangga natin sa Kongreso. Saan ka ba? Sa Vendors Party List na! Lahat ng maninda dyan, protektado, tutulungan. May boses na tayo lahat sa Kongreso ay pakikinggan. Problema ating lalaing, tayo ay matutulungan. Kaya tayo mag-Vendors Party List na dyan. Kahit ano ang tinda nyo, kahit naglalako kayo, may balot at chicharon, kahit gulaman at sago, mag-iisda, magkakarne, kahit maggugulay kayo, kakampi nyo ang Vendors Party List na to. Sa lahat ng vendors, Mag-Vendors Party List.
Hi! Ano masasabi nyo? Nakita nyo personal si Diwata. Sino kamukha? Sino kamukha ni Diwata?
Vendors Party List. Ang boses natin
Yes, General Torre.
Manindang Pilipino. Kakampi natin.
Ayan guys, alam mo yung ngiti ng tao dahil nakita nila si Diwata.
Marami sa barangay. Kasama tininda.
Okay na, okay na.
Aagapay, proteksyon, hindi ka pababayaan, kakampi ko ang Vendors Party List na yan. Sa lahat ng vendors, mag-Vendors Party List. Sa lahat ng vendors, mag-Vendors Party List. Sa lahat ng vendors, mag-Vendors Party List. Ang party list ng palilig ng
Vendors, vendors.
Party List. Vendors Party List. Ang kasangga natin sa Kongreso. Saan ka ba? Sa Vendors Party List na. Kahit ano ang tinda nyo, kahit naglalako kayo, kahit baton at chicharon, kahit gulaman at sago, mag-isda, magkakape, kahit maggulay kayo, kakampi ko ang Vendors Party List na to. Sa lahat ng vendors, mag-Vendors Party List. Sa lahat ng vendors, mag-Vendors Party List. Sa lahat ng vendors, mag-Vendors Party List. Ang party list ng palilig ng Pilipino. Sa lahat ng vendors, mag-Vendors Party List. Sa lahat ng vendors, mag-Vendors Party List. Sa lahat ng vendors, mag-Vendors Party List. Ang party list ng
Grabe. Si Diwata.